Sana po ay maganda ang araw nyo. So ngayon, ang ating topic, ito po ang isang katanungan ng isa kong ka-fellows na kung naranasan ko na nga daw ba makipag sa tubi. So siguro hindi niya nasubaybayan yung vlog ko before nung nasa unang channel ko, no? Kaya hindi niya alam ang topic na ito. Kaya, kaya siya nagtatanong. Pero alam ko, sa mga ibang ka-fellows ko na naka, naka, nakapanood talaga at saka nakasubaybay talaga, no, since pa sa isa sa bagong channel ko, uh, alam na alam nila kung nakaranas na ako nito o hindi. Pero uh, gagawan ko pa rin siya ng vlog, i-explain ko pa rin, i, i ano ko pa rin sa kanya na kung naranasan ko nga ba ito or hindi. Siguro wala akong topic sa channel ko na to, kaya sasagutin ko pa rin yung katanungan niya kahit na nakailang topic na ako sa ganito. Alam ko marami talagang nagtataka kasi at meron din naman kasing nag-message sa akin na kung pwede daw ba ito na gumanito sa, sa ilalim ng tubig. Tapos meron din namang nagtatanong na paano kung papasukan ng tubig, ganon. Kasi syempre may tubig sa ilalim ng tubig. So kapag uh, gumanon ganon, syempre papasok ng tubig, ganon. Yun yung mga katanungan na mga sasagutin natin kung ano ang uh, anong mangyayari kapag gumanon tayo sa ilalim ng tubig. Pero bago ako magsimula, syempre disclaimer muna ako. Ang aking videos ay para lamang ito sa mga taong bukas ang isip, sa mga taong marunong umunawa at umintindi. Kung ikaw ay ayaw mo sa mga ganitong topic, just keep my videos at pwede kang maghanap ng videos na kung ano yung gusto mo. Huwag ka na lang mag-iwan ng comment na hindi maganda para hindi po tayo nakakasakit sa ating kapwa. At saka sa mga bagong viewers ko, please don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kang updated kapag meron akong bagong videos na i-upload. So guys, thank you so much sa walang sawang suporta at subaybay sa aking programa. I love you all. So let's start the topic kung naranasan ko na nga ba makipag sa ilalim ng tubig. So guys, ito po ang i-explain ko sa inyo at kung paano at kung may pumapasok nga ba na tubig sa loob, no? So uh, isa-isahin po natin yan. Uh, oo, aaminin ko, naranasan ko na, pero hindi sa pool, hindi sa dagat or ilog, sa bathtub. Naranasan ko na yon nung nag-hotel kami ng aking partner noon. So, ang ginawa namin is naligo lang. Ma- ang, kumbaga, hindi namin yun ini-expect na maggaganon sana kami, hindi. Kasi maliligo lang naman sana kami. So, nung time na yon, uh, yung syempre, mag-partner kayo, magkasama kayo, uh, hindi mo, kumbaga, ang init pa, hindi natin, hindi natin mapigilan ang init ng ating katawan. At gusto din namin ma-experience yung tinatawag na ganyan, kaya nag-ano kami, nag-decide uh, kami na gawin namin yon, i-try namin na kung talagang uh, kaya namin. At saka, yun nga, nung time na yun na ginawa namin ay talagang sobrang, uh, ano naman, no, kumbaga may excitement kasi bagong uh, posisyon, bagong kahirap, ano naman, syempre, hindi naman lahat na gumaganon ka ay nagpapakasarap ka lang. Syempre, meron ding pagod, hirap sa posisyon or uh, pananakit ng balakang, ganon, kasi syempre sa posisyon mo or uh, bagong pahirapan na yung hindi mo na maiintindihan na, na kahit mahirap yung ganyan, pero uh, syempre masarap, ganon, humahalo-halo. So, nung time na yon, ginawa namin yon sa loob ng bathtub. May tubi, syempre. At wala naman sa sinasabi nyo na kung may pumasok na tubi sa butas ng isang babae, syempre, uh, sasagutin ko, parang hindi ko naman na, naramdaman na may tubi na pumasok. Parang hindi naman, wala naman, parang normal lang din naman, pero kakaiba lang kasi merong tubi. Kakaiba lang kasi nasa lalim kayo ng tubi. Parang okay din naman siya, pero uh, yun lang, uh, iba talaga kapag sa tubi or sa ano no, sa walang tubi. So, pero kung kung ako yung tatanungin, mas okay siya. Tsaka, try nyo guys, hindi siya papasok. Basta, huwag lang lalabas si Manoy. Huwag lang talaga siyang lalabas. Kasi kapag lumabas yan siya at ipasok, parang merong masasamang tubi. Pero kapag hindi siya ilabas, parang dyan lang siya sa butas, na gaganon-ganon lang, ay okay lang din yun. Okay lang siya. Walang tubi na papasok. Pero kapag nilabas mo siya at saka ipasok, may masasamang tubi talaga yun. May tubi talaga na ano. Pero wag mo lang ilabas-pasok. Uh, parang dyan ka lang talaga. Na kumbaga, lumalabas-pasok ka, pero wag mo siyang bunutin ba? Yung dyan lang. Tsaka mag, maano, ma, para sa akin, parang matagal kang mang ano, kasi yung not like na walang tubi eh, na pinapawisan ka, yung ganon, na umiinit yung, uh, kumbaga mabilis mainit yung katawan mo, so mabilis kang, uh, ano, mabilis ka makalabasan, ganon. Pero yung sa tubi, parang medyo matagal-tagal kasi, uh, ano, yung matagal mang init, yung hindi ka nakakaramdam ng pawis, hindi, kasi may tubi eh, may, may tubi, yung gan, ganon yung nararamdam, ano ko ah, yung sa akin lang. Pero hindi ko alam sa iba. Sa iba, malay natin, mabilis lang, ganon. Pero ang ini-explain ko guys is yung based on my experience, no, nung na-try ko yan. So, yun lang yung ano. At saka, uh, yun, nahalata ko ang tagal. Ang tagal kong ano. Pero nakatry din kami doon din sa bathtub na, wa, na hindi na sa tubi. Yung, yung doon din, pero merong tubi, pero hindi kami sa tubi. Ibang ano na naman, ibang uh, ano na naman tayo, ibang forma na naman, or ibang ano na naman siya, ibang style na naman. So, yun yung na-try ko.
Pero sa tubig talaga, yun lang talaga, doon lang. Dagat, ilog, or swimming pool, hindi ko pa to, hindi ko pa talaga na-try yan, hindi pa. Sa bathtub lang talaga. Sig maraming mga haka-haka na sinasabi na kapag may nabuntis sa swimming pool dahil sa ganyan, dahil meron daw ma, may gumano na ano. Pero alam niyo, hindi ako naniniwala doon. Hindi ako naniniwala doon. Kasi kung naliligo ka, hindi naman mabubukas yung sayo para pumasok yung sperm. Siguro talagang nagbalbal talaga kayo dyan sa ilalim ng pool. Kaya siguro pinagkamalan lang na ganon kasi ayaw aminin na talagang, kasi kung maliligo ka sa pool, hindi naman ibig sabihin na naliligo ka, bukas yung ano mo, kaya ka nabuntis. Hindi po yun, haka-haka lang po yun. Hindi po ako naniniwala sa ganyan. Ay talagang mabubuntis ka talaga kung talagang makipag ganon ka na pumasok. Yun, hindi yung maligo ka lang sa pool ay uh, mabubuntis ka dahil may merong may nagsalpukan sa, sa pool na ganon at pumasok sa'yo yung, hindi po yun. Kasi ang sa lalaki, kapag lumabas po yan, hindi po yan tatagal, lalo na sa pool, merong, merong chlorine, hindi po yan tatagal. Mamamatay po yan, mamamatay po yan. Kaya hindi po ako naniniwala sa mga haka-haka. At saka sa pool, hindi ko na-try kasi yun din yung dahilan na merong chlorine yung tubig ng pool. Kaya hindi ko na-try na gano'n. Kasi syempre, malay natin, hindi natin maiwasan, may pumasok na tubig. At saka yung tubig sa pool ay hindi safe, tsaka hindi malinis dahil uh, Uh, maraming naliligo, ganun ganyan, yung iba umihihi, o aaminin niyo, di ba totoo? Kasi ako nung bata ako, inaamin ko talaga, umiihi ako sa pool. Hindi ako, hindi ako nagsasabi o habang naliligo ako dyan, nagsuswimming, umihihi talaga ako dyan. So, hindi lang naman ako, marami sa atin ang gumaganyan. Kaya hindi po safe ang tubig sa pool, Mara- madumi dahil marami ang naliligo dyan. Not like sa bathtub na kayo ang maglalagay ng tubig, kayo ang mag, ano, ala, alam nyo na malinis. At saka syempre bago kayo magpasok sa bathtub ay basain nyo muna yung buo nyong katawan, maligo muna kayo. At least, pag pumasok na kayo ay malinis na yung, uh, yung tubig, yung ganun. At saka, uh, hindi naman, ano, hindi naman sinasabi ko na, ano no, na uh, gusto ko yung malinis, yung ano. Ang sa akin lang is for safety dahil alam naman natin na uh, minsan hindi natin maiwasan kapag gaganyan ka sa tubig ay pumapasok yung tubig sa loob natin. So, ang alam naman natin yung, ah, yung ating mga kababaihan is sobrang napaka-sensitive dyan sa loob. E kung may pumasok na tubig na madumi, may pumasok na ano dyan, malay natin, di ba? Like sa mga tubig sa pool, sa dagat, hindi po natin yan, uh, ano, kahit sa ilog, yung ganun. Hindi po natin alam na kung malinis or hindi dahil marami ang naliligo. So, yun lang, much better kung gusto nyong itry, uh, sa bathtub na lang kayo kasi uh, malinis, kayo ang maglalagay ng tubig. Tsaka, depende, depende sa bathtub kung malinis or hindi. Tsaka bago kayo pumasok sa bathtub, maligo muna kayo, mag-shower muna kayo, magsabon muna kayo doon bago kayo pumasok para at least uh, malinis na yung katawan nyo kung gusto nyo talaga makipagsalpukan at huwag nyong lagyan ng sabon para, alam nyo naman, syempre mahapdi yun. So, para safe din kayong magpartner, tsaka safe din si Flower na hindi mahapdi.
Hindi makapasukan ng sabon. So yun lang guys ang masasagot ko sa, sa, sa ano na ito, no, sa request ng isa kong ka-fellows. At saka ako'y nagpapasalamat sa iyo dahil sa katanungan mo na to, nagkaroon ako ng uh, kumbaga lakas na loob na gawing topic. So maraming maraming salamat. So sa mga sino pa ang gustong magbigay sa akin ng katanungan, huwag po kayong mahiya magtanong sa akin dahil uh, kapag uh, kaya kong sagutin, sasagutin ko po, gagawan ko po siya ng topic kung gusto nyong gawan ko ng topic, gawan ko po siya. So maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta. Sa mga hindi pa nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated kapag meron akong bagong videos na i-upload. So guys, thank you so much. Tsaka paalala nga lang pala, meron akong uh, uh, channel pa sa kabila sa mga hindi pa nakasubscribe doon sa Angel of the Dark. Pwede po kayong mag-subscribe doon. Uh, meron din po akong mga upload doon. Thank you!